Magandang tanghali mga ka-T V, kagigising lang. Well, kagabi galing trabaho. Ang oras na kami nakauwi, alas dose na. Overtime. Update nga pala doon sa nawala akong kapatid, ito na siya. Oh. Saan yun? Ayan, maghahanda na siya ng kakain niya, bibigyan ko siya ng kakainin niya eh. Ito, pakita ko sa inyo. Ulam na yan, nilagay namin sa freezer kagabi. Baka, eh, ulam ko sana nung gabi yan, kaya hindi na ako nakakain. Kasi pagod. Saka, meron nga pala akong, ito, binigay ko sa kanya to. Yan, mga kalakal yan. Oh. Bibenta namin. Pambili ng electric pan niya, kahit yung tiklip lang. Electric pan lang. Bilang ko siya. Yun, yung mga naipon ko na yun. Ibigay ko sa kanya para may electric pan siya. Wala kasi siya electric pan. Mamaya, i-upload ko yung video kung anong nakuha namin siya kahapon. Kaya lang nandito na siya sa bahay. Hindi ka pa pala naka-play. Yan, ganyan. Nagsisigarilyo, tapos kakain. Kasama ko to si Renz. Saka yung kapatid ko yung isa na ano yun, oh. Bali, tat-, apat na araw to nawala, no?
Ikaapat.
Mag-aapat na araw siyang nawala. Uy, shout out dun kay kuya na
Nakakita sa
nakakita sa kanya. Hindi ko na itanong yung pangalan. Nagmamadali kasi kami. May pasok pa kami bukas eh. Ah, ngayon pala. Ngayon pala kami may pasok. Wala, pati ako natataranta na.
Nasaan na yung may dala-dala akong ano, arroyo. Nasaan na yun? Nakita ko. Wala na.
Mga, saan yung kalakal mo?
Kaya mo na yun. Sige, yan na lang na may kalakal pa siya. May, may bibigay pa sa'yo.
Maraming tanso na ibibigay ko sa'yo.
May kutsara ka?
Ah, babalikan din namin yung kuya na tumulong sa kanya. Kaya, kita nyo, ang dungis niya, no? Sigurado, isang linggo pa, taong grasa ng labas nito. Hmm, mamaga pa yung paa niya.
Ito, ito, kutsara pa. Punta ka, nakaligo ka na.
Hmm, salamat, salamat talaga.
Pagkatapos mo kumain.
May damit ka pa ba dyan? Wala natin.
Yung hinigaan niya, ayan lang, no, puro dumi rin kasi hindi siya nagliligpit eh. Yan, ganyan lang. Ilang araw, tuwing uuwi ako, tinitingnan ko yan, wala, wala. Mapapaiyak na lang. Dasal na sana makita.
Walang halos dito kuya.
Salamat sa mga nakakita at nagsuko. Dito na lang muna. Nag-aasikaso pa kami sa pagpasok eh. Shoutout nga pala ron kay kuya na hindi pinabayaan yung kapatid ko. Ah, salamat sa'yo kuya na binigyan mo siya ng pagkain, hindi mo siya pinaalis doon. Tinatanong mo siya ng tinatanong kung taga saan siya. Salamat sa'yo, hindi na namin natanong yung pangalan mo eh. Eh, nagmamadali din kasi kami noon. Gawa ng may pasok pa kasi kami. Talagang inano lang namin na mapuntahan siya, mahanap siya. Ayun, ito na nga pala siya ng pagkain. Malinis mo tong plato mo, parang marumi ah.
Eh, hinugasan ko nga yan eh.
Hinugasa mo? Ayun siya, oh, oh, di ba? Mabibigyan ko muna siya ng kanin. Ito, ang kanin oh, hatiin namin. Nia. Ang lagi ko naman binibigyan ng pagkain yan. Mamaya, bibenta namin yung kalakal niya. Diretso kami sa bilihan ng electric fan. Dito, nabenta ko na yung kalakal. Ito, napagbentahan ko eh, ayun oh, four hundred thirty-one. Uy, nalaglag yung resibo. Ayan, nalaglag yung resibo eh. Bali, diretso tayo ng bilihan ng electric fan. Diretso tayo sa bilihan ng electric fan. Eh, bibili natin siya ng electric fan. Ayan, dito ako nagbenta oh, kay Eddie Junk Shop. Ayan oh. Shoutout sa'yo, ka Eddie. Legendary ka na rito. Dati pa kami nagbobote dyan, oh, kumukuha kami ng kariton. Pero mamaya meron tayong ipa-plug na gawa ng cellphone. Pa-plug ko rito sa screen ko. Lumipat na kasi siya ng pwesto. So ito, ayan oh. Doon yung sa Kamatsili. Pa-plug ko rito mamaya sa screen ko. Paano, bibili muna tayo. Mga ka-T V, uh, ito nga pala yung gawa ng cellphone na sinasabi ko kay Biboy Bulanyo, Cellphone Repair Shop and Laptop. Ayan, tingnan nyo sa screen to. Uh, kung gusto nyo, kumontak kayo sa kanya, diretso kayo sa Facebook niya, Biboy Bulanyo.
Baka pwede nyo siyang i-message dyan para direkta nyo siya ma-message kung may mga tanong kayo tungkol sa cellphone nyo, kung anong problema. Direkta nyo siyang i-message. Okay na technician yan. Kaya niyang gawin kahit anong klaseng cellphone, laptop, kahit anong man sira, PisoNet yan. Kasi meron siyang sariling PisoNet. Pwede nyo siyang kontakin dyan. Yan, nakalagay sa screen na yan. O, di ba? Bibili natin ng electric fan yung isa. Ano kaya maganda rito? Ito yung one eighty na.
two hundred yan.
two hundred. Ito, one eighty.
Oo.
Konti lang diferensya.
twenty lang.
Ito, twenty lang ang diferensya. Dito na tayo sa malaki. Para madali niya masira.
Yan na lang.
Ito, itim.
Oo, para hindi ma para dumihin.
Itim na lang. Ito, kuya. O, ayan o. Dito tayo sa tinatawag nilang mini Divisoria. Ganda rito, kompleto rito eh, oh. Di ba? Ganda mamili rito. Uh, yun oh, nabayaran na natin yung <laughs> electric fan niya.
<laughs>
Oh, di ba? Oh, shout out kay madam oh. Hmm. Di ba? Ngayon, uwi na tayo. Dadalhin na natin to sa kanya. Naglilinya pa ako ng ano eh, ng kuryente para sa saksakan nito. Ito, shout out din kay kuya oh. Ang init kuya.
Grabe.
Diba? Dito to sa may Millares. Tinatawag nilang mini Divisoria. Kompleto rito sa loob oh. Ang dami. Kaysa lalayo pa ako, punta pa ako ng kanto tsaka upper. Grabe pa naman ang init. Okay, mamaya na lang, kita-kits tayo ha. Ako, ito, hawak-hawak niya no. Oh, ala, <laughs> masaya siya oh. Oh. Electric pa na siya. Lilinya na lang natin ng kuryente. Ang mamaya na lang ulit. Tapos ka nang lagyan ng kuryente, kaya lang extension lang ginawa ko yan. Yan lang, kasi wala akong wire. Mali yun, oh. Yun. Ayun na, gumagana na yung ano niya. Electric fan niya. Ayun, oh. Ito lang problema yung higaan niya kasi medyo madumi. Eh sabi ko lilinisin na lang. Ayan. Na siya, nagwawalis ng kalat na ginawa ko. Oh, di ba? Sugat niya sa ulo. Ito pa, sa paa, namamaga yung paa niya kasi napainumin ko ng gamot. Hmm. Di ba? Yung kaya nag-aalala ko na nawala. Oh, di ba? Oh, ayan oh.
Ayos na, ayos na. May, may binigay na si Box, T, Box T V Vlogs na electric fan.
Oh.
Next niya aircon.
<laughs>
Ah.
Dito na lang muna. A-update na lang ulit.